Bang Yoka Production.
Marami ang nagbago nang hindi namamalayan. Dati lagi tayong magkasama sa tambayan. Kahit magdamagan at napapagalitan, di nakakasawa na kayo'y samahan. Magkakasabwat sa lahat ng mga kalokohan. Kung sinong may problema ay handa nating damayan. Tapos merong alak, yosi at pulutan. Lahat ng problema ay nalilimutan. Sila ang kasangga kapag ika'y napag-initan. Hindi ka iiwanan kahit na magkarambulan. Mga kabarkada na maaasahan, ano mang oras ay laging nandyan. Kahit na magkaroon man tayo ng tampuhan, sa mga bagay-bagay ay di magkaintindihan. Di nun masisira ang pinagsamahan at kung ano tayo bilang magkakaibigan. Mga kulitan natin nung magkakasama, tambay at inuman na hanggang umaga. Mga kalokohan at mga asaran ay buhay pa rin sa aking alaala. Magkakalayo man at naging abala, at yung iba ay may pamilya na't nawala. Tandaan nyo lagi, ano man ang mangyari, tayo ay solido na magkabarkada. Ang bilis ng panahon, unti-unting nagbago ang lahat, kasabay ng tropahan. Habang nagkakaedad yung iba sa atin, meron na agad responsibilidad. Maagang nag-asawa at nabiyayaan ng anak, at yung iba na busy na masyado sa trabaho. Iba't iba na ang ginagawa at mga plano. May nagpapayaman at may nagnenegosyo. May tropa na hanggang ngayon sakit pa rin sa ulo. May tropa na nagtatrabaho dun sa ibang bayan, at may mga tropa na maagang namaalam. Di malilimutan ang mga pinagdaanan, nakatatak na sa akin ang ating pinagsamahan. Kapag may okasyon na lamang tayo nagkikita, pero solid yung saya kapag magkakasama. Kwentuhang wanto sawa ng mga nakaraan, di lang kaibigan, kapatid na rin ang turingan. Mga kulitan natin nung magkakasama, tambay at inuman na hanggang umaga. Mga kalokohan at mga asaran ay buhay pa rin sa aking alaala. Magkakalayo man at naging abala, at yung iba ay may pamilya na't nawala. Tandaan nyo lagi, ano man ang mangyari, tayo ay solido na magkabarkada.
Mula pagkabata hanggang tumanda, pagkakaibigan natin ay hindi mawawala. Lumipas man ang panahon at magbago ang mundo, hindi magbabago kung ano man mga kulitan natin nung magkakasama, tambay at inuman na hanggang umaga. Mga kalokohan at mga asaran ay buhay pa rin sa aking alaala.
Hello, good morning, good afternoon. Congratulations sa ating lahat, lalo na dito sa bahay ng walang jowa. So, alam niyo naman sa lahat na si owner lang yung may asawa sa Pilipinas. So, lahat ng mga admin ko dito, sila na yung nakakaalam. Sa pagkakaalam ko, ang aking isang admin dito ay si nag-iisang maitim ang budhi. Simula sa umpisa, nakilala ko na siya na gano'n na siya. At saka yung isa ko namang admin dito, isa siyang pihikan, mapili. At hindi ko na sila iisa-isahin ba kasi ako'y nagmamadali. So ngayon, happy mutmut na lang sa ating lahat. At saka naway magsama pa tayo hanggang dulo ng ating pagkakaibigan. At ako'y sobrang tuwang-tuwa at nakilala ko kayo dito sa mundo ng imo. Pasensya na na hindi ako pumapunta dito kasi nga alam niyo naman yung aking amo ay kakapanganak pa lang. So, ganun talaga ang buhay. At nandito tayo sa bansang kung saan tayo ngayon ay sobrang busy talaga. Pasensyahan niyo na. Talagang hindi ko inaasahan na ako'y magsasalita ngayon. Basta masaya ako nang nakilala ko kayo, lalo na kay Daga o Pusa Gala. Sobrang ano talaga siya, matyaga talaga siya nakasuporta dito sa bahay ng walang jowa. No? Thank you, thank you sa mga admin ko. Salamat ng marami sa inyo. Nandito pa rin kayo nakasuporta sa akin.
Thank you, thank you so much. At yun lang, happy monthsary. Happy third monthsary sa BR ng Bahay ng Walang Jowa. Welcome lahat. Huwag lang magmura, magbiro lang tayo, magkulitan, bawal ang pikon.
Hi, hello. I'm Beauty from Team Makulit. I would like to greet po sa inyong VR po. Happy third monthsary po sa Bahay na Walang Jowa, especially to Owner Dadski and to all admins. Sabi nga nila, when everything goes to hell, the people who stand by you without flinching, they are your family. Once again po, happy third monthsary. Bye!
Hello everyone, good day. On behalf of our owner, Owner Datski, and to the admins, active members, and visitors, we would like to express our thankful for coming and joining with us to celebrate our monthsary, and to the special guest, the host, the editors, Kapatid Daga, thank you so much to make this event successfully, and also especially sa visitors natin na dumalo para maging masaya at successful din ang aming event. And stay tuned guys for more events, for the more coming events. And God bless us all, and once again, thank you so much.
Di ko magaga, hudaga, ya ko magaga, hudaga, ya ko tulugun, hudaga, sa magabi sa malam.
Gago!
Supang musungan ka, umabimban ka tayana, suna pasadan ta, suki kabundura, tubay ka kaladap. Di ko magaga, hudaga, ya ko magaga, hudaga, ya ko tulugun, hudaga, Sampai kami sama lama.
I guess what I'm saying, I guess what I'm saying, I guess what I'm saying is I fucking love you. Oh yeah.
Mahalin mo ako kahit 31% lang. Ako nang bahala sa 69.
Buffalo soldier, dreadlock rasta. It was a buffalo soldier.